Maayong gabii guys. Guys, muna ko primero magamit ko karon naglawa guys sa ikal primero na ko ning gamit. So karon guys, so magamit ko karon toner na guys. Dili sa ko maglamos guys kay ngano kay hago kay akong naong guys. Gikan ko naglaag. So magtoner ako diretso guys ha.
Ikaw, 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 ikaw.
Agay, bugatan ni siya no.
Ayaw pa yung kamera ha.
Ops, kani magtoner ko guys sa kani. So muna ko dagway primero guys oh. Medyo tarawa na ini ko dai siya tulumtong nagway primero guys ha kani siya. Tanawon nako kung mutilabang ang akong products.
Ba't ba wala line spot ya?
So karon magkuan ako karon.
Mo-charge akong cellphone. Katong pula okay.
Karon guys, bubuan ako karon guys sa muna wala mo koy gapas guys kay social man ko gapas guys. Gikan na sa hotel guys. So gikan man ko nag-hotel ko guys. <laughs> So kani guys, muna ko ipahid guys ha. Primero na ko ni nga plus ana ni siya paggamit guys. Naon. Gikan sa agtang, iana na naman siya guys para imong nawong di makumot. Ana siya. Ana. Tanaw nako ang result ani kung unsa ni katilab ni akong products nga akong gibaligya.
Taklob.
Batias ang dagway nako oy. So karon wala ko nag-makeup guys, so go kay akong dagway guys oh. Yucks. Hugaw kang dagway guys. Kay at least nawala makeup ba. So wala ko nag-makeup karon guys kay kuan man. So, muna guys.
Dugay na ba?
Ano akong product guys ah. Chalora. I-try na ko pero one day man ako ni siya one day. Apilo tong liog guys kay mura matag kong dili pa liog pod. Dapat apilo ang liog na to kay Philippines area, lain ang Philippines area kay naong ra ikuan ipaputi ang liog grabe kalagom unsa.
Na, nagtipid ba yan ang?
Ayo, kaya na sa tayo dili na dili na kay ay ay taplan biran birahon gid mo siya.
Gatipid. Ayaw magtipid guys kay ngano ang, ang kamatayon di matipid. <laughs>
Birahon, birahon. Birahon siya gusto yung
Ito night cream. Night cream ni siya guys. Ngani ang forma guys. Oh. Guwapa kay siya guys. White ang color. So white siya color. Di siya maklaro guys. Ay. Yana na ko na guys. Kamo tong gamiton guys kay yana ipantay-pantay mo guys. Murag apil ang imong ilong ba. Ana, ana. Lokopon mo tanan guys. Imong naong para mabalansi. Pagka morning day guys, pag mo ani guys, di ba magikan kay matulog, ani makream jud ka, magbuntag mo siya. Magamit ni kag sabon, ngani nga sabon guys oh. Kanay siya nga sabon na para sa kasit niya ha. Premium Kojic Soap. Mo siya may pares. Yana na siya guys. Wala siya kabla kuan gid siya. Simple lang siya nga kuan ba. Ipantay lang siya kay apila pa nimo nga dili dapat siya mupiyong pud ka ha kay para mabalance pud siya.
Mga anak pag guys sa anak siya guys, sa dili ka nang dili balik balikong guys sa kay imong palit man gud kay madaot man gud siya.
Ah.
Dapat pag anak gyud siya para siya kay pagkuan ba. Ang liog gid na ang liog kay gaya man kubal ang liog.
Damay pangliog.
<laughs> Abi na liog kay Ginoo ko, mura tag agta nga na na kuan napilit kuan.
Di na tayo tayo dito na wala na init kay. Ah, ano mo bisa daan kon. Rumot no.
So tomorrow guys, mo na akong primerong use sa Chalora, Chalora Face Toner. Wala lang ko nagamit ani karon guys kay di ko maglamos. Kana akong gamit karon karon mo na akong gamit karon adlaw ra. Ang toner og night cream.
Ano?
Thank you for watching.